Banggit po ng buong pangalan ninyo at designation.
Ako si Culex Soliman, National Secretary General ng Bunyog Party List number 87.
Sir, ano ho ba itong inorganize natin dito sa may EDSA People Power Monument at ano pong layo ng grupo ninyo?
Ito ay pagtitipon ng mga Pilipino regardless ng political color sa pamumuno ng Bunyog na lahat ng mga Pilipino na naniniwala na dapat nang matanggal sa pwesto si ang ating Vice President Sara Duterte. Kaya sinusuportahan ng lahat ng dadalo dito yung impeachment ni Sara Duterte.
Sir, ano pong what's the reason why gusto po ng grupo o ng mga tao dito na ma-impeach si Vice President?
Lantad na lantad naman eh. Kitang-kita naman yung mga ginawa ni Sara Duterte. Hindi lang siya basta karaniwang offense. Garapalan po yung mga ginawa niya sa confidential fund. Masasabi natin, paglulustay, pagwawaldas sa pera ng bayan, sa gitna ng maraming Pilipino naghihirap. Imagine, 125 million winaldas lamang sa loob ng 11 days, di ba? Ay hindi makatarungan para sa mga Pilipino. Bukod po sa kanyang mga statement na talagang masabi namin criminal statement, yung kanyang estado ng pag-iisip ay hindi fit para siya ay pagka manatili pa sa kanyang pwesto, yung pagbabanta niya ng pagpatay mismo sa Pangulo, sa First Lady, sa Speaker of the House. Maraming statement si Sara Duterte na talagang hindi katanggap-tanggap.
Okay. After po ng inyong peaceful rally, ano pong resulta ang gusto niyo mangyari? Mapansin po ba? Sana magkaroon po ng mabilisang aksyon ng gobyerno?
Sundin natin ang proseso. Ito ay mapayapang paghahayag ng mamamayan ng saloobin. Hindi naman ito tungkol sa politiko na suportado natin ng kahit sino, kundi ano yung nararamdaman ng tao, idaan natin sa proseso ang lahat. Kung tingin ng pangalawang pangulo ay wala siyang kasalanan, harapin niya ang impeachment complaint. Isampa natin ang impeachment complaint sa Senado at hayaan nating umusod ang impeachment trial at hayaan nating taong bayan ang humusga.
Sir, briefly po, paki ano naman sa amin, paki-present, ano po ba yung Bunyog Party?
Ang Bunyog Party List, lumalabang kaming party list ngayon. Ito ay samahan ng mga karaniwang mamamayan, vendor, magsasaka, manggagawa, mayaman, mahirap, kabilang sa Bunyog. Naghahangad tayo ng mabuting gobyerno, naghahangad tayo na sana lahat ng Pilipino may oportunidad na umunlad. Ayaw na natin sa korupsyon.
Ayaw na natin sa mga kurakot. Ayaw natin sa mga naghaharing mga pamipamilyang politiko. Sana maiba naman ang ating politika. At naghahangad tayo ng kamulatan ng maraming Pilipino na sana bumoto tayo ng tama.
Sir, last na po, bakit po naisipan niyo makipag-partner po ng itong assembly niyo with Pro-Impeach Sara Vloggers?
Ganyan ang Bunyog eh. Ang Bunyog ay bukas sa mga issue na sa tingin natin ay kailangan natin ipaglaban. Dito ang issue nating pinaglalaban, suportahan ang impeachment ni Sara Duterte. Ang panawagan na ito bukas sa lahat ng mga Pilipino. Ano man ang kulay mo, sinasabi nila dilawan, pinklawan, kakampink, berde, asul, ano bang kulay mo? Ang sabi ng Bunyog, dapat ang kulay natin katotohanan, katarungan. Kung walang kasalanan si Sara Duterte, harapin niya ang impeachment complaint sa kanya at mapunta ang impeachment sa Senado at hayaan nating taong bayan ang humusga.
Sir, sorry, last na lang, clarification po. Bakit po ba nga vloggers po yung kasama natin? Para mas platform po ba?
Ito yung nagmula lang to sa ano eh, nag-usap-usap kasi yung mga pro-BBM vloggers, galit sila kay Sara Duterte sa mga ginawa ni Sara Duterte. Ganon din ang Bunyog, ganyan din ang maraming Kakampinks and even yung mga maka-Isko, maka-Leni, hindi na namin pinag-uusapan eh. Nag-usap kami, o sige, magkaisa tayo, ipahayag natin yung damdamin natin, ang issue natin, nagkakaisa ang lahat, mga vloggers, ano man ang political color, dapat na talagang mawala sa pwesto si Sara Duterte.
Salamat po. Sir, dito lang.
Salamat.
Thank you po. Ay, kailangan may ano po ako.
Okay lang.
Sir, kunin ko lang po yung tamang spelling ng pangalan.
May mga CPS dyan,
1 o'clock po sa
Ayan, 900, maraming salamat po.
siguro baka ma-delay ng konti kasi nagdadatingan pa lang yung mga tao.
Ah, okay. May program po ba?
Yes, may program.
Ano pong program?
May flow ng program, pwede kong i-send.
Ayan, Alma Morula, shout out sa iyo.
Ah, sige.
Magandang hapon.
Ma'am. Si Clarissa. Ano na? Kunin mo yung number ni ma'am.
Ayan, Armando Consuelo, go, go, go.
Sir, kunin ko lang yung number mo.
0935
Ayan po, antabayanan nyo guys. Ito na lang magsisimula na ating rally, yung program natin.
086 636. Culex Soliman Bunyog.
So, 1,396.
Ma'am, kunin din namin number niyo, tsaka pangalan. Please, kukunin po namin yung
Maraming salamat po sa lahat ng ating mga kababayan dyan. Ayan, pabuti natin ng 1,000 likes guys.
Ma'am Bel,
Maraming salamat po.
ibang media nandyan.
Oo, kasi mag-aano, bobotohan. Pero pagkatapos ng botohan, ayan na
Eh, pero kung pwede ka lang naman statement.
Ano, 0917 855 10.
ang pagtotoo. Naintindihan niyo? Ito, malapit na botohan eh. Sinabi niyo eh.
Easy hook up.
Si Abante, Congressman Abante.
Hindi na kayo nakakaintindi.
Oo. Mamakita po ako ng program.
Hintayin niyo lang. Lahat ng bagay ay may tamang oras.
Santos.
Ano pangalan niyo, ma'am? Ah, ang kilala ko sa ABS, si ano eh, yung si Karen. Karen de Guzman. Tsaka si Sir Adrian Ayalin.
Abangan nyo lang.
Tsaka si Sir Alvin Elchico.
Thank you po, sir.
Ah, salamat, Ma'am Easy, ah. Cover pa naman kayo mamaya, ma'am. Just in case pwede nyo interview yung aming third nominee.
Sinabi ni Abante, pinapalipas niya lang. Kasi magbobotohan, siyempre.
Nagsanib puwersa ang ilang grupong nagtipon sa harap ng EDSA People Power Monument para isulong ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa grupong Bunyog Party, layo nilang pag-isahin ng mga Pilipino na suportahan ang pagpapatalsik sa Vice Presidente sa pwesto. Giit nila, hindi katanggap-tanggap ang umano ay questionableng paggamit ng confidential funds ni Vice Presidente Duterte at ang mga banta niya sa buhay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., asawang si Liza Araneta at House Speaker Martin Romualdez.
Hindi lang siya basta karaniwang offense. Garapalan po yung mga ginawa niya sa confidential fund. Masasabi natin, paglulustay, pagwawaldas sa pera ng bayan, sa gitna ng maraming Pilipino naghihirap.